Mabaw, mabaw na diya. D I Y lang ni paano na eh. Kagulkol. Mabaw, mabaw na diya. Tonto na oh.
Dugay kay. Yabag yabag robot.
Nagbaylog karbador. Gani, kay gina ko to bayluan ay. Daot-daot karbador ato. Baylo kay karbador, daot-daot yung karbador ato. May kay gipadaan ako gahapon sa ProQuip. Ge. To. Ari, so, so, para mawa ng hangover nimo.
Ayan po guys.
Ayan mga buka guys.
Po na ang binubuksan.
Ay, talagang
Talagang puno.
Puno talaga guys.
Grabe nadugay ang gilaking tangkas kay gihigot gyud oh para di mo lupad. Full tank man gid.
Puno guys, puno.
Puno. Hoy, bawal na dira.
Uy, sana naman daw na ito nag-iirap ng kamarute.
Se. Hoy, giunsa naman nimo nakamarotay?
Ah.
Ay, tiba.
Atay.
Gulpe oy.
Yan na, maog na po pala.
Gulpe. May sobra pa oh, isa. Saan sobra? May sobra nito oh.
Pala.
Wala pa lang threats.
Di na makapas ang uli ng taanay.
Sa kabila. Hmm.
Shout out! Bumoy sa lungga.
Ay, kargado. May big eye na.
Tigay ang mata na kinatulog.
Ay, lakas vlog. Pabisto tanga natulog, oh. Trentahan daw ka, Brian.
Ha?
Brian, trentahan.
Piskat ng ano ha, digid mo daw eh ang ano, sige lang. Buwang kuha ng tuna ganin ng buntag. Ang tuna, oh, hi!
So,
Gol. Dadaan na ganin bato, di yun.
mas kinugugon. Oh, kan mo ning pamaw, no? Basta. Kani, D I Y lang ning pamaw na na eh.
Ulo-ulo.
Oh.
Grabe mo pagkalumba ay!
Balot, unsa man imong bata-bata mo dunggo dili.
De, exhibition lang na siya, exhibition. Dito ba gigikuan sa Apike?
Dito pa gid sa kang titing.
Ah, Apike na gaya dito ay. Tara, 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 sa lubong.
Guro!
Yan na, kamasaya, yan na vlog, masaya vlog. Okay, bira. Ta, nagko ng gulong. Basa ka karon, basa ka karon. Ay, gulpe kay buslot mga isbak. Di, mano lang yan sa bilat yan.
Gamay lang.
Ato.
Na.
Sagrado.
Buslot.
Laka.
Uy, may durads man, magpa, may pakol ka na po day.
Bye po guys. Bye bro.
Ay, tukik.
Una ay ano manumbok.
Kapoy, basta magloko ang makina no.
Kay pagkalaya sa silong sa pikas kung nagtapad na ako motor.
Nya. Wala mo subira.
Dawagtang magalit.
Ah, ngawa po to. Gigamit mo ni gabi, hugog.
Oo.
Brian, mga trenta ano, Brian? Hindi, oh, igbaw. Mga trenta ako, Brian. May kani sunod-sunod ng pusit. Latata kay sobra sobra twenty. Sobra twenty latata. Pwede na ibita no?
Daw.
Buslot ang isbak.
Sa ibaw.
Kani yata oh, kay puro.
Pagpadagan ako nga rin, puro man ata ang ano.
Kani. Imula na yung kutkuton ti mga puksyan. Balde-balde. Wala yung barnyera basira. Balde-balde lang.
Kung ka na dito ko yung long ride kayo no.
Ha?
Oo, posible na dito ko yung long ride karon.
Haran?
Ako na ba? Ngapon. Yung banyera na no?
Puno!
Like ulo.
Banyera?
Ha?
Banyera.
Ayos ng karbador.
Oo.
Wala yan ano. Iambak lang ng karbador na ha?
Minor na lang gana. Minor.
Igo yata na diya. Siksik yun.
Kabag-ubag.
Sige, gamay lang.
Kabag-ubag yung ano. Grasahan ako na bago sa suba.
De, ano na, may halo na ng ano. Isang puno, isang puno. Majis, man siguro.
Ako na. Nueve. Kasama na eh.
Kay G R na, kay G R.
Kaya to, nueve.
Ah, hasta ah.
Kari makauban pa na eh.
Ito jackpot, J R.
Cinco y media.
Baa. Catorce media.
Catorce y media.
Wala nga ako pambili ng baboy.
Ito tayo.
Tonton na po na eh.
Ah, tonton.
Dorado. Kasama na yung dorado.
Kay Tonton.
Tatlong kilo.
Ngay, tatlong kilo. Wala nga ako pera.
Bakit? Hindi, sa akin yan.
Dorado, dorado.
Pangulam namin yun.
Dorado ba na eh?
Wala kaming ulam, wala kaming isda.
Ha? Kaon sugog.
Pangulam lang yun.
Hoy.
Dalo.
Dagdagan mo.
Dagdagay, pangulam.
Oo.
Dagdagay.
Dagdagan mo.
Dagdagan mo dun mo.
Plastic. Ay siya. Ma... Mababas tayo niyan ng ating mga viewers niyan.
Baka dagdagan mo. <laughs>
Ay, nangingi may pa.
Yan, ayan, dami. Salamat.
Hmm, okay.
Sige.
Salamat ha. Ano na ang ulam ko? Wala akong pambili eh.
Kanino to?
Tonton.
Tonton.
Siyam.
Ayo kayo mapanos na yaw.
Di kaya akong ano ba?
Aw, diyo. <laughs>
Up. <laughs> Sige, City Media para may ano. Mapaga-paga talaga may.
Naka disais.
Kuha ko tubig dyan.
Nakapuno ang tanin.
Siyam at ano, City Media.
Kahihina niyan mumusit.
Kung ikaw nakaloud, Loy.
Ah, may aging pa.
Ah, mayageng.